Huwag mong ikumpara ang sarili mo sa iba. Kapag ginawa mo yon, palagi kang makakahanap ng dahilan para maging malungkot. Hayaan mong ikwento ko ang isang kwento na maaaring magbago ng pananaw mo sa buhay. Isang araw, may isang uwak na labis na malungkot. Ang iniisip niyang problema: ang kanyang kulay, itim. Pakiramdam niya, walang may gusto sa kanya dahil sa kanyang itsura. Walang nag-aalaga ng uwak bilang alaga, sabi niya sa sarili. Walang nagpapakain sa akin. Kailangan kong maghanap ng pagkain sa basura. Ang pangit ng buhay ko. Habang umiiyak siya, may isang matalinong monghe na nakakita sa kanya. Bakit ka malungkot? Tanong ng monghe. Sumagot ang uwak, tingnan niyo po ako, guro. Ako'y itim, hindi maganda, at hindi gusto ng kahit sino. Kung sana lang, ipinanganak akong ibang ibon. Ngumiti ang monghe. Kung mabibigyan ka ng pagkakataong maging ibang ibon, sino ang gusto mong maging? Sandaling nag-isip ang uwak at sumagot, gusto kong maging isang gansa. Ang puti ng kanilang balahibo. Napakapayapa nilang tingnan. Ang lahat ay humahanga sa kanila. Tumango ang monghe. Maaari kitang gawing gansa. Pero bago ko gawin yon, pumunta ka muna sa isang gansa at tanungin mo kung tunay nga siyang masaya. Sa kasabikan, lumipad ang uwak papunta sa isang gansa at sinabi, napakaswerte mo. Ang puti mo, simbolo ka ng kapayapaan at kagandahan. Siguradong ikaw ang pinakamasayang ibon. Ngunit umiling ang gansa. Sino ang nagsabi sa'yo niyan? Hindi ako masaya. Nagulat ang uwak. Bakit hindi? Napabuntong hininga ang gansa. Dahil ang puti kong balahibo ay madaling marumihan. Maraming nagsasabi na ang kulay puti ay maputla at walang sigla, parang panlaman sa kabaong. Sana may kulay ang balahibo ko. Baka mas masaya ako kung ganoon. Bumalik ang uwak sa monghe at sumama na rin ang gansa. Ang gansa ay nagmakaawa, "Guro, maaari niyo po ba akong gawing isang loro? Makulay ang loro at gustong-gusto ito ng tao. Maaari pa itong magsalita." Ngumiti muli ang monghe. Sige, pero bago ko gawin yon, puntahan mo muna ang isang loro at tanungin kung tunay siyang masaya. Kaya't naghanap ang uwak at ang gansa ng isang loro. Matagal silang naghanap bago nila ito makita. Nang matagpuan nila ito, sinabi nila, napakaganda mo. Ang kombinasyon ng berde at pula mo ay kamangha-mangha. Gustong-gusto ka ng tao at binibigyan pa ng pangalan. Siguradong masayang-masaya ka sa buhay mo. Ngunit napailing ang loro. Sino ang nagsabi sa inyo niyan? Hindi ako masaya. Nagulat ang gansa. Bakit hindi? Ipinaliwanag ng loro, ang kulay ko ay kasing tulad ng mga dahon at puno. Minsan, nahihirapan ang iba na makita ako sa gubat. Bukod doon, madalas akong ikulong sa hawla. Anong silbi ng kagandahan kung wala akong kalayaan?
Ngayon, tatlo na silang bumalik sa monghe. Ang loro naman ang nagsabi, "Guro, gusto kong maging paboreal. Napakaganda ng kanilang balahibo, at lahat ay humahanga sa kanila." Muli, ngumiti ang monghe. "Sige, pero bago ko gawin yon, puntahan niyo muna ang isang paboreal at tanungin kung tunay siyang masaya." Sa labis na pananabik, nagtungo sila sa isang paboreal. Nakita nila ito habang pinagmamasdan ng mga tao. Nang ibinuka ng paboreal ang kanyang makukulay na balahibo, natuwa ang lahat at nagsimulang kumuha ng litrato. Sinabi ng uwak, "Wow! Napakaswerte mo! Ang lahat ay humahanga sa iyo, kinukuhanan ka ng larawan, at hinihintay kang sumayaw. Siguradong ikaw ang pinakamasayang ibon." Ngunit napabuntong hininga ang paboreal at sinabi, "Sino ang nagsabi sa inyo niyan? Hindi ako masaya." Nagulat ang loro. "Bakit hindi?" Itinuro ng paboreal ang kakahuyan. "Naririnig niyo ba ang tunog na yon?" Nakinig silang mabuti at narinig ang tunog ng mga yabag. "Ano yon?" tanong ng gansa. Malungkot na sumagot ang paboreal, "Mga mangangaso. Hinuhuli nila ako para sa aking mga balahibo. Ang kagandahan ko ang naging dahilan ng aking kapahamakan. Binabaklas ang balahibo ko at ibinebenta sa buong mundo. Akala niyo masarap ang buhay ko? Nabubuhay ako sa takot." Napatahimik ang lahat. Sa wakas, nagtanong ang uwak, "Kung ganoon, sino ang pinakamasayang ibon sa buong mundo?" Tinitigan siya ng paboreal at sinabing, "Ikaw." Nagulat ang uwak. "Ako? Pero paano?" Ngumiti ang paboreal. "Isipin mong mabuti. Narinig mo na ba ang tungkol sa burger ng uwak o sandwich ng uwak?" "Hindi," sagot ng uwak. "May kilala ka bang mangangaso na nanghuhuli ng uwak?" "Wala." "May nagpapakulong ba sa'yo sa isang hawla?" "Wala." "May humahabol ba sa'yo para kunin ang iyong balahibo?" "Wala." Ngumiti ang paboreal. "Kaya sino ang talagang masaya? Ikaw, kaibigan. Dahil ikaw ang malaya. Wala kang kaaway, wala kang panganib na kinakaharap. Hindi mo lang napansin, pero ikaw na ang pinakamasayang ibon sa buong mundo." Nabuksan ang isipan ng uwak. Sa buong buhay niya, palagi siyang nainggit sa iba, hindi niya namalayan ang pagpapala na nasa kanya na. Simula noon, hindi na muling ikinumpara ng uwak ang sarili sa iba. Tinanggap niya kung sino siya at namuhay ng masaya at puno ng pasasalamat. Huwag kailanman ikumpara ang sarili mo sa iba. Lahat ng tao ay may sariling pagsubok sa buhay, kahit pa mukhang perpekto ang kanilang mundo. Ikaw ay natatangi at sapat ka, kung ano ka man, tanggapin at ipagmalaki mo ito.
Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang inspirasyonal na kwento.